Sa gitna ng lumalalang suliranin ng bansa, tila mas inuuna ng kasalukuyang administrasyon ang pamumulitika kaysa sa pagtugon sa pangangailangan ng taong bayan. Ito ang matinding sentimiento ng isang lokal na opisyal mula sa lungsod ng Puerto Princesa, Palawan na naniniwalang unti-unting napapabayaan ang mga ipinangakong reforma at solusyon sa mga pangunahing problema ng bansa. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
Mistulang na isang tabi na ng Administrasyong Marcos Junior ang mga pangakong binitiwan nito sa sambayanang Pilipino noong eleksyon. Ayon kay Puerto Princesa City Councilor Elgin Damasco, imbes na ituon ang atensyon sa paghanap ng solusyon sa mga pangunahing suliranin ng bansa, mas nagiging sentro ng pamahalaan ang pamumulitika. Isang hakbang na aniyay naglalayo sa tunay na pangangailangan ng taong bayan.
Ang natututukan ng kasalukuyang administrasyon sa tingin ko ay politika. Paghahanda sa twenty twenty-eight presidential election. Pinangako nila na magiging twenty pesos ang bigas. Eh hanggang ngayon, hindi pa rin natutupad yon. Mas lalong naghirap yung ating mga kababayan dahil nagmahal ang mga presyo ng mga pangunahing bilihin. Hindi na po natututukan yun eh.
Samantala, una nang iginiit ni Vice President Sara Duterte na hindi ang kanyang pamilya ang problema ng bansa, kundi ang kawalan ng oportunidad, kahirapan at kagutuman.
Let us not forget the real issues in our country, and that is We are aware of that. Yes, that is the uh, poverty, that is uh, corruption, that is um, the failure of the government to answer uh, the demands uh, from the people about accountability and transparency, and the failure of the government uh, to address peace and security in our uh, country.
Sa kabila ng lumalalang mga suliranin ng bansa, umaasa at nananalangin si Councilor Damasco na magising ang pamahalaan at maitama ang mga pagkukulang nito bago tuluyang maging huli ang lahat. Babala niya, kung patuloy na ipagwawalang bahala ang tunay na pangangailangan ng bayan, lalo lamang lulubog sa kahirapan ang mga Pilipino. Hindi lang ngayon, kundi hanggang twenty twenty-eight at posibleng lampas pa rito.
Hindi tayo nananalangin o hindi tayo nananawagan na pabagsakin ang gobyerno ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang sa atin lamang sana na kung ano yung naipangako nila sa taong bayan, yun ang tutukan nila. Hindi yung pamumulitika, hindi yung away politika, hindi kung sino ang uh, makakalaban ng kanilang uh, grupo sa twenty twenty-eight presidential election. Malayo pa yun eh.
Nitong Marso twenty-two, isa si Councilor Damasco sa mga lumahok sa Ayusin Natin ang Pilipinas Nationwide Campaign Rally kung saan nakiisa ang Puerto Princesa City sa lalawigan ng Palawan. Libo-libong taga-suporta ang nagtipon-tipon sa Mendoza Park, Barangay Poblacion, upang ipakita ang kanilang matibay na suporta kay Pastor Apollo C. Quiboloy at sa mga kandidatong senador ng P D P Laban na iniendorso mismo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kasabay nito, mariing ipinahayag ng ilang taga Puerto Princesa ang kanilang hinaing at pagkondena sa anilay hindi makatarungang pag-aresto kay F P R R D na sapilitang dinala sa International Criminal Court sa the Netherlands. Isang hakbang na patuloy nilang tinututulan.
Talagang masakit para sa akin kasi talagang mahal namin si Tatay Digong kahit na hindi kami mostly taga Davao dito sa Palawan. Talagang mula sa kaduluduluhan ng Bataraza, <laughs> talagang kami ay sumusuporta kay Tatay Digong. Maraming solid Duterte talaga sa lugar namin. Paglaban natin na maibalik talaga dito si Tatay Digong sa ating bansa. Bilang isang mamamayang Pilipino na
Malungkot na malungkot kasi ang daming naitulong niya sa bansa. Halimbawa ako, uh, O F W, ang laki ng naitulong. Di ba? Yung mga passport, yung mga tanimbala, pati yung mga ano, mga privileges ng mga O F W na binigay niya. Talagang napakaganda at wala nang iba pa makabigay noon. Passport, biro mo, extension up to ten years, di ba?
Nagkaisa ang libu-libong taga-suporta sa isang taimtim na panalangin, isang panawagan ng pag-asa at pagkakaisa para sa agarang pagbabalik ni Tatay Digong sa bansa. Para sa nakararaming Pilipino, siya ay hindi lamang isang dating pangulo, kundi isang pinunong buong pusong nag-alay ng kanyang buhay sa tapat at tunay na paglilingkod. Sa gitna ng mga hamon, patuloy ang sigaw ng bayan, hustisya, pagbabalik at isang Pilipinas na inuuna ang kapakanan ng mamamayan bago ang pamumulitika. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. President Katarong, S M N I News.